Si Prophet Muhammad sallallahu isang propeta, nagturo ng kabutihan, nagturo ng paraiso, at mayroon siyang Quran na tanggap mula kay Allah. Ang isasagot sa mga non-Muslim, lalo na sa mga Kristiyano, paano naman paniniwalaan? Dumating si Muhammad eh about 600 years ang gap nila ni Muhammad at ni Jesus. Huling-huling si Muhammad kay ni Jesus. The same reasoning. Yung reason mo ngayon, as Hudyo ako, gamitin ko rin. And actually, yun ang mga reasons ng mga Hudyo. Nga ang revelation of God was finished, completed during the time of Moses. Ha? During the time of ang tinatawag nila mga Tanakh, Old Testament nga na-ready na, intact na. So, makatarungan ba sila? Masasabihin nila sa mga Hudyo, kayo din mga Kristiyano, ha? Mga utak ninyo ay ganito, ganito. Eh, nandoon na si Moses, nandoon na sila ni Abraham. <laughs> Eh, bakit pa lalabas si Jesus Christ? Ano ang irason ninyo? Sabi nila, ang ating Quran ay kopya lamang. Si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi nila, siya ang nagsulat, kopya, gaya-gaya. Another thing, tinatawag tayo mga Muslim na walang ano, walang alam, mga mangmang. In fact, isa yan sa mga rasones na ako ay nag-Muslim. Sabi nila, mga Muslim mamamatay tao, mga terorista, mga marurumi. Ang inyong propeta, rapist, pedophilia, ang inyong propeta. Ano pang mga bagay na lahat ng kadumihan, lahat ng mga negatibong attributes sa isang tao ay binabato sa mga Muslim. Mga erehis, walang Diyos, Antikristo. Ngayon nga kami ay nagre-research ng Biblia at amin itong binabalik ang inyong binabato sa amin. Ngayon ang nagsasabi sa amin, nagpakialam kami sa inyong relihiyon. Ano na lang ang aming gagawin? Ha? Pababayaan na lang kayo? Ako'y sumasagot at binabasa ko mula sa Biblia. At ang inyong mga alibay sa akin, wala akong alam, mangmang, mababaw, ignoramos, ignorante, <laughs> walang alam sa Biblia, ha? Walang research. Eh, hinahamon ko kayo. Kung wala akong alam, turuan ninyo ako, live tayo. Kung mangmang ako, ha? Kung mababaw yung pag-isip ko, palaliman ninyo, live tayo. Ha? Lahat ng naglalait sa akin, hinahamon ko kayo ng mga debate. Bagkus ang inyong isasagot ay wala. Sabihin lang ninyo, <laughs> matanda, ha? Mamatay ka sana, paabutan ka ni Kristo, etc. Kung wala akong alam, patunayan ninyo wala akong alam. Harapin ninyo ako. Papatunayan ko sa inyo na ang inyong tinatawag na banal na kasulatan ay saksak ng mga pornographic stories, saksak ng falsehood, kasinungalingan, saksak ng kabulastugan, injustices nandoon sa loob sa Biblia. Papatunayan ko sa inyo anytime. Ha? Hinahamon ko kayo. Face to face or virtual debate. Anytime. Thank you.
Kami, mga kapatid, mayroon kaming sector by sector. Ang mga Maranao, example, Maranao nga mga Muslim, mayroon din silang mga ulama nila nga Maranao, graduate sa Madina, graduate sa Ummul Qura, sila ho ang nagbigay ng mga advices. May mga Maguindanao, na Tausug, Kagan, yung mga mataas sa ila nakagraduate, nakakapag-aral, <clears throat> babalik sila sa ilang tribo at sila doon ang magbigay ng nasiha or guidance sa kanilang mga membro. Okay? <clears throat> Bawat tribo ho. Ganun po ang style namin mga Muslim. Saka na kami kikilos ng mga balik Islam, punta sa inyo magpaalam kung naging anghel na lahat ang aming mga Muslim. Mali po yun. Nga kung maging anghel na sila lahat, maging matarong na, mabait na lahat, saka na kami magdawa sa inyo. Mali po yung mga paraan. Kahit sa mga propeta, hindi po yun ganun. Kahit sa mga propeta, mga tauhan nila may nagtat. So mali po ang iyong sabi na ayusin muna yung bakuran namin, yung mga tauhan namin, saka na kami pupunta sa inyo. Ginagamit lang ninyo yung alibay dahil hindi kayo makasagot.